Pabili po
Ano yon?
Mighty Red.
Walang mighty red.
Ba't meron sa kabila?
Ano? Meron sa kabila.
Oh.
Iba sa kabila, iba dito. Ba't ka nandito kung meron sa kabila? Green lang meron, walang stock na red.
Yeah, sige na. Kahit green na lang po.
Ay, sarado kasi no, sa kabila kaya nandito ka.
Sarado po kasi.
Chee! Cheese!
Please. Anim to ah, saka dalawa.
Pag nan pag nandito si ay pag pag sarado saka ka nandito. twenty-five. Magkano yan ilang kinuha mo? fourteen plus oh, twenty-five.
Anim.
Pero pag open sa kabila, wala ka dito. Ano yan? Tsaka ka lang pupunta dito kung <laughs> sarado sa kabila.
Bahala ka sa buhay mo. Eh, bahala ka sa buhay mo.
Ay, nako.
Thank you.
Ano ba naman yung lalaking yan? Tsaka lang pupunta dito kung nakasarado sa kabila. Pero pag open, wala dito. Tapos mag, wala daw mighty red dito. Mighty green lang daw. Ay, nako. Diyos ko talagang mga taong to. Sabihin pa na sa kabila meron, dito wala. Ano ba yan?